Pro, Pro Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
Last May eleven, twenty twenty-three, nang ating makilala ang isang Pro Pinoy Idol Global na kailanman ay hindi nawala ang pagka-Pinoy dahil sa kanyang natatanging paraan, kanyang pinahalagahan sa kanyang negosyo ang kasuotang tatak Pilipino, ang Barong Tagalog at ang parol sa panahon ng Kapaskuhan sa kanyang pagnenegosyo sa ibayong dagat. Kaya naman para kumustahin, ating makakasama, syempre live from <laughs> San Francisco, California, U S A, na pumunta ng Pilipinas. Katabi ko na ang owner ng Wick Parol, Farol at Barong Barkada, Pro Pinoy Idol one hundred seventy-two, Miss Connie Villeta.
Good morning, Connie,
Good morning po.
Good morning po.
and welcome to the Philippines.
Nice to finally meet you in person.
Uh, uh, I know, I know.
Wow, the accent. <laughs> Good morning po.
Uh,
Hello, good morning din.
Good morning po.
uh, so, uh, what brought you here to the Philippines?
Mm.
Ah, gusto po namin makipag-connect sa vendors in person. It's finally time to see their work in person tapos kind of learn yung background nila and paano nila ginagawa yung mga produkto. Tapos may nakilala pa akong isang Pro Pinoy from Andres, si Mister Ben Del Valle, that we are now partnering with through Pro Pinoy.
Sa Barong. Sa
Ba, oo,
Apa.
Barong, uh,
B D V Barong.
Apa.
uh, ang embroidery kasi ng barong, uh, doon ginagawa sa Laguna yan eh.
Aha, sa Lumban po.
Di ba? Uh, Lumban, Laguna. I think they're the, the capital of uh, barong, no?
Barong.
But but Lemery also makes a lot of uh, uh, embroidered barong. Uh, Lemery.
Mm-mm.
Uh, and, uh, well, napakaganda kasi um, the president just signed yung Tatak Pinoy na batas.
Yes.
Uh, I think you should read that. Uh, I think we will be getting a lot of uh, privileges pag, pag uh, talagang tangkilikin natin yung Tatak Pinoy.
Tatak Pinoy.
So, um, tell us, bakit wicked ano, parol? Masyado bang wicked talaga yung parol natin?
Ah, well, <laughs> well, actually, yung Wicked po, uh, yung main company namin is Wicked Photo Booth. Kaya yun po yung parent company. So, ang Parol po is the um, parang subsidiary company niya from the word farol, which was uh, originated bago natin uh, pinangalan ng mga parol na parol dahil yung Spanish colonial tawag nila sa parol is farol, which means lantern nga.
Fa.
Lantern,
Oo,
Apa.
lantern.
Farol.
Apa.
Um, alam mo, um, napakaganda talaga ng mga uh, parol na ginagawa ng uh, Pampanga.
Aho.
Uh, in fact, uh, they're, the, they're, they're very popular kasi yung mga lighting nila and, and uh, yung mga moving parts nila. Uh, talagang napakaganda. Um, how do the Americans find the parol made by, by the Kapampangans?
Ah, pag nakikita po sila, tuwang-tuwa sila. Kasi ang pag, pag pumunta sila ng Pilipinas, ang similar stories na naririnig ko is Pag dinadala nila sa eroplano, pagdating sa Amerika nasisira.
Mm-mm.
Oh.
Oo. Eh, nababasag, mga ganon.
Mm.
So, pag nakikita nila na meron silang resource dun sa San Francisco, California, tuwang-tuwa po sila, lalo na yung mga elders natin na hindi na nakakauwi for a long time.
Ah, totoo yan.
Mhm. Spirit of Christmas.
Totoo. So,
Oo. At saka nagagandahan ho talaga sila sa mga kapis, yung mga pearls. Ang, ang maganda po dyan, yung mga mostly interested dyan is yung mga younger generation na Filipino-Americans. Kasi nalalaman nila tungkol sa ah, history ng parol, tapos yung iba pa nga hindi nila alam na that is actually seashells.
ah.
So,
Ah.
Mhm.
natutuwa sila pag nalalaman nila yun.
Kasi yung kapis, napakaganda. Ah, some, some of the kapis ay talagang ah, plain kapis.
Mm.
But sometimes ah, they also dye it. So, colored yung kapis.
Mm, para may kulay.
Oh. And it- it's very colorful pag lalagyan mo na ng lighting. Di ba?
Yes, aangat yung ganda.
Ah, so, um, is the market expanding? Like, for example, yung mga Amerikano ba talagang ah, nakikita nila, oy, ah, aside from the Phil-Am, yung talagang ah, homegrown Americans, um, hindi ba nila binibili yan at ah, ginagawang decoration sa kanilang bahay pag Christmas?
Interested.
Ah, actually, meron na rin po kaming mga American clients, lalo na yung kapis candle holders.
Ay,
Nagga
Oh,
yeah.
yan. So, hindi lang yung parol, pero yung mga kapis candle holders.
oo.
Ah, meron nga kami minsan nakikita sa mga ah, medyo mahal na tindahan katulad ng ah, Cosworld Plus, ang tawag nila, yung mga kapis lanterns, yung mga chandeliers, na nandun na din po. So,
Alam mo, eh, in Cebu, um, there is that guy, one guy, who, to me, it's a work of art, no?
mm.
Um, maybe to them, it's just a commodity, but this is a work of art. Uh, mamaya doon sa office ko, ipapakita ko sa iyo yung uh, mother of pearl na mga isda.
Mother pearls.
And then, uh, maganda yung lighting niya sa loob. I'm sure the Americans will love that as a, a decoration sa kanilang mga bahay.
Ba mm.
Ah, opo.
Uh, maganda talaga ang gawa niya.
That's for sure.
Uh, he used to work with an Italian furniture shop. Um, then um, later on, he went on his own. Uh, at napakaganda ng design niya eh.
Solo.
Uh, mamaya makikita mo may mga flowers din, uh, may tree uh,
Mm.
Mm.
na uh, made out of mother of pearl.
Yes.
And then pag inilawan mo na yan sa likod, sabi mo, wow, that's beautiful.
Oo.
Lumulutang yung ganda.
Uh, because uh, yan ang line of business mo. Um, pwede kayo mag-collaborate, uh, this guy from Cebu, Adorno ang pangalan ng kumpanya niya.
Mm.
Opo.
Yes.
Adorno ba yun, uh, Yes, sir.
Yes, Adorno.
Andres? Adorno. And uh, I, I think he's just selling it as a commodity. Uh, when you, you know, there's a big difference if you sell it as a commodity, cost lang yon at saka yung profit mo.
Oo.
But if you sell it as an art, uh, it can go up maybe tenfold time.
Opo. Oo. Oh, wow.
Uh, makikita mo mamaya uh, para nang sa ganun na makapag-collaborate kayo ng Adorno.
Sige po. Sige po, exciting.
Uh, so you'll have a lot of products. So, okay, meron ka ng barong. Ano pa?
Yung parol. Tapos actually, meron kaming pangatlong project.
Mm-hmm.
Ah, hindi pa po ina-announce. So, medyo, <laughs> medyo, yeah.
Oo, medyo dahan.
Pero um, uh, parang hint lang po, it's for the nurses industry. And we're working with uh, also weavers here sa Pilipinas para ma-influence din yung culture natin for the nurses.
Oh.
Maraming nurses sa Amerika. So, gusto namin yan.
Oo nga, eh, yung uh, comedian nga doon na Filipino, Filipino-American, uh,
<laughs>
Mm.
he used to make jokes about uh, parents uh, telling their children, mag-nurse ka.
Oo.
Dahil yung auntie mo ay nurse.
Nurse.
Uh, tapos yung mga lalaki daw, hinahabol naman ang mga nurse. Uh, yung, yung Jo Koy, uh,
Mm, sikat yan eh. Oo, si
Ah, si John.
si paring Jo Koy.
Jokoy. Oo.
Uh, pareho sila ni Alex, walang buhok.
<laughs> Pag mga joker talaga ganun ko.
Uh,
Oo. Pero ayan, para pagtibayin pa ang isang collaboration na magaganap, isang magaling din na tagapagsulong ng magagandang barong mula Lumban, Laguna. Makakasama natin si Pro Pinoy Idol one hundred ninety-three Benson Del Valle ng B D B Barong. Good morning, Sir Benson!
hi, Benson!
Magandang umaga po, Kong. Kong, magandang umaga, Miss Joanna and uh, Miss Connie.
Uh,
Morning.
Good morning.
Ayan, kwento naman po.
Uh, alam mo, ina-announce na rito ni Connie na talagang uh, magko-collaborate kayo sa Barong. So, ibig sabihin, stateside na yung barong mo, kaya pag-igiin mo yung trabaho kasi yan ay tatak Pinoy.
Yes.
Yes po, Kong. Siyempre po. And then, malaki pong tulong sa ating mga local uh, uh, burdadera po dito at siyempre doon sa mga manggagawa natin. It's additional income po para sa kanila to expose and uh, present yung world class po ng ating pong barong.
Uh, so, kailangan yung mga design na out of this world na design, ha?
Mm-hmm.
<laughs> Yes po, po.
Kakaiba.
Ano? Yes po, yes po.
Kakaba, kakaiba na design. So, kailangan yung mindset mo parang si Elon Musk, uh, out of this world na design.
Mm.
<laughs> Yes po, Kong.
Ngayon po ba, ano yung pinaka first project natin with Sir Ben?
Ah, actually, nagpunta kami doon ng Lumban nung nag nagkakita kami ni ah, Mister Benson. Tapos, um, ang nung na, nung natutuhan ko na he actually designs the own line, yung hindi na ako mag mag-aano ng oo, siya na talaga, and it's also his passion.
Suggest.
Kaya nung nalaman ko yon, talagang alam ko na ito yung partner na gusto namin. So he uh, created not ready to wear but also custom design uh, mga Filipiniana and barong, and he's shipping it to us by tomorrow para maiuwi namin this Monday sa Amerika na.
Uh, ayan. Uh, alam mo, Benson, no, Connie, uh, yung husi kasi, uh, yung uh, pinya uh, husi, Um, pwede rin gawin niyang bridal, ano, uh, bridal dress.
Wow! Gown.
Di ba?
Ah.
Bridal gown.
Mm.
So, probably, Benson, mag-design ka rin ng ganon kasi maraming nagpapakasal sa States na after one day nagdi-divorce.
Ay, <laughs> lakas na na. Oh, lakas na negosyo yun.
<laughs> So, malakas na negosyo yan.
<laughs> Mabilis ang kasal.
Di ba? Uh, you know, uh, full embroidery, tapos bridal. Wow!
Oo.
That would be very expensive. Di ba, Connie?
Oo, oh, palagi may repeat client.
Di ba?
<laughs>
Uh, uh, pwedeng iparent. Uh, alam
Oo.
Oo nga.
mo, like for example, you go to Las Vegas, uh, bridal rental.
Oo nga.
Rental.
Uh,
Mm, design.
Tama.
kasi y- yung iba, ngayon lang mag-meet, magpapakasal na.
Oo. <laughs> Mm.
<laughs> Natatawa si Benson.
Kaya naman natin yun, sir, di ba? Mga wedding gowns.
No, but seriously speaking, uh, talagang uh, magandang bridal gown yung, uh, uh, yung material ng barong. Uh, lalo na kung full embroidery yan, wow, that would be very expensive.
Mm. Yeah.
Kasi karamihan ginagamit mga lace, di ba?
Mm.
Mm.
Tapos sa loob, uh, may lining na sa- satin.
Yes. Ang galing nito.
Uh, silk, silk pala,
Mm.
<laughs> Silk.
silk. Uh, uh, so, um, try to conceptualize that uh, para ma- medyo ma- ma- marami ang ating choices.
Mm. Ay, options. Oo, pero
Yes po, Kong. Ah, magla, mag, ah, after ho nung shipping ko with Miss Connie, mag, ah, mag-ano ho kami ng mga, ah, products po incoming para po dun sa next batch ng kanilang order. So we will expose po yung sinasabi niyo. Katulad ho yung Kong nung sinuot ni Miss Joanna nung nag-visit din ako sa, sa show.
oo.
Yeah, yung top po is embroidered.
Mm.
Oo nga. Oo nga.
Mm, ganda yun.
Di ba?
Yes,
Oo.
Oo.
Kong. <laughs>
So, okay. Um, Benson, um, nalaman na ba dyan sa bayan ng uh, uh, Lumban na talagang mag-export ka na sa U S?
Lumban.
<laughs> Hindi pa po actually.
Hindi pa.
Di ba? Uh, you should be proud.
Mm-hmm.
Should be proud that Lumban products will be going to the U S A.
Opo, yes.
Mm. Ilan
Yes po, yes po.
Di ba?
mm, ilan po bang materials yan yung nagawa nyo na mapapadala natin sa U S A?
Ah, ngayon, ah, I think, ah, sa mga panlalaki ho, around mga sample, yung mga kaunti lang ho muna for the meantime kasi baka hindi magkasya sa luggage nila.
Oo.
So, parang like mga fifteen fifteen pang babae, fifteen muna po pang lalaki. And then yung nga pong binabanggit ni Miss Connie, yung aming future project pa about sa mga nurses.
Wow. Mhm.
Ayun. Uh,
fifteen, fifteen, so thirty. Mm.
well, trial. Uh, trial.
Yes.
Okay, Connie, uh, mer- meron tayong uh, physical store in the U S?
Opo, dun po sa, actually sa same showroom po siya and store sa same building ng Philippine U S Consulate sa San Francisco. Sa same building.
Ah, that's in, uh, ano bang street yon?
Sutter.
Ah, yeah. Uh, ma- ma- mataas na building yon eh.
Yeah, sa may Sutter po. Opo.
Uh,
Mhm.
Pero sa third floor lang po kami.
uh, sa third floor. Oh. Mas mahal ang rent sa third floor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ilang square meter po ang kinuha natin?
Ah, maliit lang po siya. Siguro mga, ah, mga two to three hundred lang talagang.
Uh,
More like for fitting. Mga fitting, yeah.
okay. Na, alam mo, nakita mo ito?
That's a Marikina shoes. Uh, it looks like Cool Hand.
Ah.
Cool Hand would sell for twelve thousand, uh, but th- these shoes
Oo.
Two.
will just sell for two thousand four hundred pesos.
Oh, wow. Ang ganda ng material.
So maybe you can also carry that.
Mm.
Uh, kasi uh, magsiship ka isang container eh.
Yeah, yeah. Opo.
Uh, napakamahal kasi kung puro ang isiship mo parol.
Mm.
Hangin yung siniship mo eh. So kailangan may high value products uh, together with the parol para naman masubsidize yung uh, freight ng parol.
Sulit. Mm, masulit.
Yeah, yun nga ho pinag-uusapan namin kung ano pa ang pwede isama dun sa
Ito, eh,
Sabay.
container ngayong ah, mga May po,
yeah. Oh.
Mm.
aalis siya ng ng port ng Manila.
Exactly. Yung mga high high value na mga products that that will sell in the U S.
Mm.
Uh, probably mga chocolate, uh, Philippine-made chocolate, no?
Kakao.
Mm.
Uh,
Mm.
May isa nga pong kong client nagre-request magdala ng kalesa.
oh, oh, wow.
Oo, oo.
<laughs>
Uh, ba ba't hindi kala, kala, kaya sakyan na lang natin yung kalesa papuntang States?
Mm.
Oo nga 'no.
Di ba?
<laughs>
Kaya ba? Papagod naman yung kabayo. <laughs> Ayan.
So, um, yeah, there, there are other products na pwede nating ibenta sa U S para mapuno naman yung isang forty-foot container dahil ang mahal ng freight ngayon.
Mm.
Since the Ukraine-Russia war, uh, tumaas yung uh, fuel, uh, at tumaas din yung uh, one forty-foot container. Nung araw, uh, pag uh, nasa ano, sa uh, tawag nito, sa East Coast, mga magkano lang? Uh, I think, mga one thousand five hundred U S dollars lang per container.
Wow.
Magkano ngayon?
Hindi ko na po yun nakita.
Uh, magkano ngayon?
Naabutan.
Oo, ah, so during COVID actually yun yung pinakamahal namin na bayad.
<laughs>
It went up to about dou- more than double.
Oh.
It was fifteen, sixteen thousand dollars.
Huh?
Yes, during COVID.
Grabe.
Tapos tapos the delay.
No, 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 but now?
Tapos ngayon mga eight, eight to nine.
Oh my God.
Yeah.
Uh, dati one thousand five hundred U S dollars, ngayon eight
Yeah, hindi na po yan.
Ang laki, no?
to nine.
<laughs> Opo.
Ang grabe naman. Uh, what ka-, what shipping company yan?
Ah, actually yung last one po, magbabago po kami ng new supplier.
Uh,
So, um, we've been in talks with them during this visit then para po mas ano, um, we've talked to Ship It, which is one export.
okay.
Yeah, based po siya sa Manila, sa Makati. And she has experience in shipping in also San Francisco. Tapos meron din kakilala yung uncle ko isa, taga Parañaque din na.
Uh, so, uh, hindi ka dumiretso mo sa mga s- shipping companies, uh, shipping agents in the Philippines?
One X.
Like, like for example, Evergreen. Eh, Evergreen is a, a Taiwan, um, a Thai, ano, Thai, Thai, Taiwanese uh, company.
Ah, Ah, ang ginagamit po nila Hapag-Lloyd. Pero yung freight forwarder na po mismo ang nag-handle ng ng logistics.
Mm, you need that because uh, wala ka rito.
Opo. Opo.
Mhm.
Uh, and uh, siyempre, pag-deliver doon sa Sa kanilang compound, uh, silang maglo-load ng various products that doesn't come from one company.
Opo.
Mm.
Yun ang problema kasi.
Kaya mataas.
Uh, dahil marami, like barong, naglagay ka ng mga ibang products and then parol, probably half of the container parol, the rest, mga high value, para na sa ganun naman ay ma- ma-distribute mo yung cost ng freight.
Parol. Mm.
Napakamahal na ng freight.
Mahal pala.
I was thinking probably doble, nagiging three thousand dollars
three thousand. <laughs>
Ay, hindi.
per forty-foot container.
Sana po.
Uh, I'll try to make inquiry, inquiry no? Uh, kasi um, uh, one of my best friend is actually a ship captain. I'll try to make an inquiry from the Manila to the U S. Then we will inform you.
Mm, para mura na. <laughs> Grabe, nine thousand dollars.
Uh, oh, mahal talaga.
Mahal.
Mahal.
Mm. So, yung possible collaborations po, hindi lang kay Sir Ben yung inuwi nyo rito, marami pa kayong nakausap.
Opo, yung yun nga pong ano, freight forwarder at saka tapos meron din kaming binisita, ah, yung sa Project Pearls na nagtulong po kami sa mga bata
Oh, wow.
Uh-huh.
sa community sa Tondo.
Anyway, we will let uh, uh, Benson go because uh, marami pang ginagawa yan, mag-design pa yan.
Oh, mag-iisip pa.
So maraming maraming salamat.
Mm.
Maraming salamat po, Kong Miss Joanna, at saka po sa Pro Pinoy, Miss Connie. Thank you very much and hoping for more collaboration po sa ating mga M S M E and Pro Pinoy po.
Okay, Benson, so pag-isipan
Congrats.
Thank you.
mo ng mabuti at gagandaan mo yung mga design, ha?
Wedding gown.
Huwag tayong mapahiya doon sa U S.
Yes po, yes po. Always po, Kong. Thank you
Ayan.
Uh, okay, thank
very much po.
Thank
Thank you, Sir
you.
you.
Benson.
Uh,
Mm. Ayan. So, Monday na po ang inyong alis.
Opo. Yeah, nine.
Oh, wow. Nasulit naman po ang biyahe.
Oh, yeah, yeah. Um, almost every day may meeting, oh, mga ano, tapos nagpunta kami sa mall para makakuha din ng mga ideas katulad sa Kultura Store kasi wala kami dun sa
Oh, wow. Mm.
ah, yeah.
Amerika. Eh, yun ang dream ko, magka-Kultura Store sa San Francisco maybe one day.
Uh, alam mo, there is another company that I would like to to recommend, yung Bayong Republic.
So,
Yes, bags.
Uh, during, during her guesting, sabi ko, bring it to a higher level. Uh, yung quality mo dapat mas mataas na. Uh, kasi dati purely bayong talaga yung mga native. So I said, um, try to collaborate uh, with a leather bag maker.
Mm.
So um, it should be a combination of uh, bayong and then leather.
Leather.
So gumawa siya ng isang bag, um, ilo-launch daw niya sa birthday niya. Napakaganda.
Oo.
Oh, um, napakaganda talaga. And sometimes, um, yung mga suggestions natin dito sa programang Pro Pinoy, sinusunod nila.
Mm.
And uh, pag nakikita ko yung resulta, I, I feel like I have a sense of fulfillment. Dahil, oh, napakaganda ng ginawa nila.
Yes. Birthday na ata ni Ma'am bukas, March
Uh,
oh, wow.
nine.
oh, bukas.
Di ba?
So, Andres, baka pwede mong ipakilala, uh, ipakilala si Connie uh, sa Bayong Republic.
Bayong Republic.
Uh, Uh, mag-asawa yan na yung husband, ang, ang negosyo ay hamburger.
Mm. Oo.
Oh.
Uh, siya, Bayong Republic.
Oo.
Mm.
So, hindi nag-aaway yan pagdating sa bahay kasi, oy, uh, kanya-kanyang negosyo, but complementary.
Oo.
Siguro magtatanong yung uh, husband, uh, magbibigay ng suggestion yung asawa, magtatanong din yung wife, magbibigay ng suggestion yung asawa, pero kanya-kanya eh.
Oo.
So, hindi
Oo.
Mm.
mag-aaway.
Oo nga.
Di ba? But um, I would recommend that uh, tingnan mo yung produkto ng ano,
Sige po.
Bayong Republic.
ng Bayong Republic para nang sa ganun ay mapuno talaga yung forty-foot container.
Mm.
Because I'm sure that uh, you can sell their new products at a very good price and a good profit.
Oo. I believe that.
Mm. <laughs> Ayan, pwede po kayong manawagan sa mga gustong o mga possible kakolab nyo, partners ngayong umaga.
<laughs>
Yan. Ah, sige po, batiin nyo rin sila kung may gusto kayong batiin.
Oh. <laughs> Ah, basta kung ano, meron po kayo dyang gusto i-promote or if you have a good idea na sa tingin nyo would um, be good for California, San Francisco, na gusto nyo ma-share, ah, pwede nyo din po ako i-contact sa Facebook o kaya through Pro Pinoy group chat. Palagi akong tumitingin doon ng mga pro- ah, produkto at saka yung mga sinishare nating mga kababayan doon.
Wow.
Like, like si Benson, doon, doon namin sila nakilala.
Mm-hmm.
Oh, ayun. So, thank you very much, Connie. And uh, again, I hope you had fun in the Philippines, aside from the fact that it was a
I did.
Mag-iingat.
fruitful visit at marami kang nakolab na mga uh, Pro Pinoy idols.
Yes. Idols.
Oo. At saka there's really nothing like Philippines. Yung, prod, yung, yung products, the people, everything.
Wow. Mm.
So you should be coming more often.
Yes, our plan is to go back every year.
Okay, that's good.
Wow.
And uh, don't fail to visit us when you
Yes.
Yes, dito sa Pro Pinoy.
come to the Philippines. Then probably there will be new products uh, that we can introduce also to you.
Mm-mm.
Yeah, hopefully po.
Ano pong website natin, ma'am?
Ah, ang website sa Parol is w w w dot shop parols dot com. Tapos yung barong po is barong barkada dot com.
Ayan, bisitahin nyo yan. Lalo na sa mga Pinoy sa U S A.
No, ang gaganda ng mga design, no?
Mm-mm. Thank you, Miss Connie.
Um, okay, thanks, uh, thanks a lot, Connie.
Thank you.